Ayun mga kababoy, good morning. So may i-share ako sa inyo paano maiwasan yung pagtatae ng ating biik. Lalo na dito sa aking farrowing pen ay hindi siya elevated, so kumbaga flooring lang. So prone siya sa pagtatay ng biik, lalo na hindi maiwasan na mababasa po yung ating flooring. Tulad nito. Ayun o, umihi siya. Umihi siya. So talagang nababasa ang flooring ng ating farrowing pen. So ito po sila. Naalala niyo po yung nagsumpit po tayo ng 9:30 ng gabi. Ito po yon, 13 heads po itong mga malulusog nating mga biik. Ayan po sila oh. So ayan mga kababoy. Ang aking gamot ay sana ba yun? Hanapin ko lang. Ayan, nandito mga kababoy. Ito mga kababoy. Sustalin LA. So ito po yung aking ini-inject. 0.2 ml. 0.2 lang dahil maliliit. Day 1, 0.2. Ulitan ko po siya ng day 4 ng 0.3. Tapos ulitan ko rin siya ng day 7 ng 0.3. So hanggang doon lang po mga kababoy. Tapos, of course, kailangan panatilihin na malinis po yung ating flooring para kahit papaano maiwasan natin yung E. coli na makukuha ng ating mga biik. Dahil isa din yan sa dahilan bakit magtatay ang ating biik. Then, halimbawa naman, kung may problema sa inahin, pwede ring iturok ito sa inahin, yung Sustalin LA. So, ayun mga kababoy, yun po ang aking pamamaraan. Kanya-kanya na po tayong pamamaraan. So, ito po yung aking ways paano maiwasan yung pagtatay ng ating mga biik. Lalo na't ganitong sit-up na ang ating farrowing pen ay nasa lapag lamang. Unless kung tayo ay naka-elevated farrowing pen, maganda dahil hindi nababasa at madaling linisin po yung ating mga sahig ng ating mga biik. At saka, of course, itong ilaw, number 1 yan. Dahil pag wala kang ilaw, ay yan di ay nagkukos ng pagtatay, lalo na pag malamig ang panahon at tagbagyo. Ayan mga kababoy. So ito lang po ang ating gamot. Sa ulitin ko po, Sustalin LA. Ayan, so klaro na. Ayan mga kababoy. Sana nakatulong ang ating maikli na video. Kanya-kanya na po tayo ng pamamaraan eh. So kung gayahin nyo, walang problema. Kung meron kayong, kung yung nakasanayan ninyo, maganda rin naman. Ayan mga kababoy, see you sa sunod na video.